<coughs> Walang kulambo.
D I Y. D I Y.
Recycle, hindi D I Y.
Ah, recycle D I Y.
Recycle lang.
Ah, recycle daw. Recycle para, alam nyo na yan kasi may nakikita kayong, ano yon? Ano yon? Ayan, lalagyan natin ng, ano ilalagay dyan?
Manok.
Ayan, magmamanok.
Tagalog.
Tagalog tayo guys. Manok, Tagalog naman ang ating idadagdag. Ayan. Kupit-kupit din pag may time.
Sinira na. Walang makitaang yung ano, use na gamit na kulambo. Ay, ito na lang.
Ayan. Wala tayong madala siyang mga kulambo. Kaya ang gagamitin natin ay areng parang kulambo din siya pero hindi naman siya sako.
Sako.
Ang ganda ng paligid, ang aliwalas.
Pinanghingi.
Green na green. Ayan, may ano tayo, may extra tayo. Ayan yung ating doggy Mimi. Anong kinakain mo naman dyan, Mimi? Ayan, aking Mimi.